Bagong PNP chief, may mahigpit na babala sa mga pulis. Kabilang na riyan ang pagbabawal sa paggamit ng cellphone tuwing naka-duty. Ang bagong pinuno ng pulisya, iginiit din na prioridad ang mabilis na pagresponde sa pangangailangan ng publiko. Si Joshua Garcia sa sentro ng balita.
This is my first and last warning. No cell phone during duties. We need patrol.
Ilan lang ito sa mga babala na binitawan ng bagong liderato ng PNP sa mga kapulisan. Alinsunod na rin sa marching order ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mas paigtingin ang presensya at puwersa ng pambansang pulisya laban sa cybercrime, transnational crime at terorismo. Ayon kay PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil, walang babaguhin sa sistema na nasimulan na ng kanyang mga predecessor, kung saan prioridad pa rin ang pulso ng bayan at kung paano matutugunan ang mga pangangailangan ng bawat mamamayan.
Public service ang pinakauna namin. So, early in the morning, we don't spend so much time dun sa mga parada, mga ganun natin, sa mga flag raising. Before 8 o'clock, dapat we are ready to accept all our clients. Doon tayo nagugustuhan ng tayo. Kung mas maaga and yung lahat ng mga problema nila nasusolve natin as early as possible. And I think it's the best way for the PNP to move.
Nang tanungin naman si Marbil hinggil sa paglilinis sa hanay ng kapulisan,
Every time naririnig ko internal cleansing, ang laging ang nakikita mo sa pulisan may mali, o laging Oplan pagbabago, wala, lahat kami nagbabago, wala na kaming dapat ibago. Ang kailangan namin, ano ba yung direction namin? And kung nawala ka din out, there's no forgiveness.
Giit pa ni Marbil, walang balasahan na mangyayari dahil magdudulot lamang ito ng destabilisasyon sa mga unit.
Ginagawa na namin, we will be coming with a better parameter for them to be measured. Kung hindi mo kaya ito, then we will give you a chance to improve. Kung hindi mo talaga kaya, then we will get a better commander.
Pagdating naman sa war on drugs, wala nang quota system dahil hindi talaga nito nareresolbahan ang problema sa ipinagbabawal na gamot. Paliwanag ni Marbil, mas tututukan nila ngayon ang mga lugar kung saan talamak ang droga para makamit ang 100% drug-free na mga komunidad.
Now it's more of specific. Ito yung drugs na marami sa inyo. Dapat maubos nyo yan. Hindi na po paramihan ng huli ngayon ang PNP. It's more kung ano talaga ang meron sa inyo.
Samantala, nabatid na isusulong din ng kauupong pinuno ang Oplan Marbil o Mobilization of Resources and Manpower, Advancement of Technology for Law Enforcement, Reinforcement of Community Relations at Cooperation, Boosting of Intelligence Gathering Capabilities, Implementation of Effective Crime Prevention Strategies, at Leadership Development and Training for Officers and Personnel. Alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Marcos. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.